Ayun, so mga idol, no, hindi kalayuan dun sa may mga street foods mga idol. Pababa dito mga idol sa Malaysia pa rin, Kuala Lumpur. May mga Thai massage mga idol. Babain natin mga idol ha. Pahapyaw lang. Tignan natin, mukhang naiwagaan ako dito eh. Mukhang maganda rito mga idol. Tara. Sa sobrang haba nito mga idol, baka makaabot ako sa dulo. Grabe, ang daming nagkamassage dito oh. Oh, di ba? Mukhang maganda rito mga idol eh. Mukhang maganda yung maganda yung concept ng lugar na to. Isang mahaba lang siyang ganun tapos massage. Pili ka na lang, di ba? Okay din, di ba mga idol, di ba? Ayun nga yung pinaka-concept niya mga idol, no? O yun, makakabili tayo mamaya ng headset. Kailangan ko ng headset eh. Wala akong headset. So, bahala na mamaya kung ano mangyayari, di ba? Mahalaga makabili ko ng napakagandang headset. Kasi yun naman yung gusto ko mangyari, di ba? Headset lang, di ba? Tingnan natin mamaya kung ano maganda, di ba? Hi! <laughs> Takot sila sa camera eh. Baka makuhanan nga naman, no? So mamaya mga lods, tingnan natin. Uy, yung sarap burger, oh. Burger. Meron silang burger. Ay, ito rin pala meron sa extension sa kabila. Mongolian barbecue naman mga idol. Ayan, oh. Grabe. Ayun, so mga lods, puputulin ko na dito yung video natin, no? Maiksi lang, pahapyaw lang, konting-konti lang yung mga idol, no? Kasi medyo parang feeling ko, iba na ito napasok kong lugar eh. Parang feeling ko ano dito, rated SPG. Pero, di ba? Hindi natin masasabi yan hanggang natin nasusubukan. Eh, subukan. Hanggat hindi tayo sumasalang. Eh, sumasalang na ba yan? Kaya mga idol, ang ganda ng view dito. Oh. Boom.
Sige na, baka sabihin nyo, KJ ako, tara na. Tagusin natin yung kabila. Maaga pa naman. Ay. Mga idol, alam niyo ba ito nakikita ko? Nightlife at Kuala Lumpur, Malaysia, mga idol.
Kita niyo ba yung mga idol? Hindi sige lente ko ha. Baka sabihin nyo kasi ang labo eh. Ayan, di ba? So ikot na ako mga idol ha. Ikot na ako. Mukhang ano eh. Tapos na ang ano doon. Tapos na. Hanggang dito lang siya eh. Oh. Haba na lang mga idol eh. So like ba na ako? Like ba na? Like ba? Like ba? Like ba na ako mga idol? Like ba na ako ha? Ganda rito mga idol. Maganda ito na puntahan natin mga idol. Kung saan eh, susubukin tayo ng panahon. Well, sa atin naman ang experience, eh, all in all maganda naman ang lakad natin. Walk tour, walk tour lang tayo mga idol. So all goods pa rin mga idol, di ba? Very nice place. Para ka nasa ano, Burgos, Makati, and ano ba? Ermita, Maynila, di ba? Puro bar, masaya. Yung mga umiinom, kayo talaga mga idol, oh. Alam mo masama ron eh, di ba? Sa Singapore nga, meron silang isang area na parang legal lang lahat eh, di ba? Oh. Same Thailand, di ba? Ganun din. Ay, kabayan ako, ganda. Taga saan ka, kabayan?
Manila.
Manila sa Manila.
Paranaque, Paranaque.
Paranaque, taga Paranaque din ako.
Paranaque.
Tambo. Oh. Mukhang maganda rito, ano? Kababayan mo rin siya?
Oo.
Hindi, nagtagalog ko, hindi talaga.
Sige na, vloggerist ka pala, kuya.
Oh, lalabas to ha, sa YouTube ha.
Anong
Kamahalan na, kamahalan na idol ha. Ah, ha.
Kamahalan Idol. Oh, sige, hi, Kamahalan.
Uy, ang daming Pinoy sa kabila.
Oh, lahat dito.
Grabe, no?
Sana all, vloggerist.
Ano ba maganda rito?
Binabati ko yung kababayan ko. Ay, sa mga taga Paranaque.
Ano maganda rito, Mare?
Anong klaseng maganda?
Eh, siyempre, kunyari, may kababayan tayong gustong may alak, pagkain, babae.
Pagkain, babae.
Siyempre, hindi dito naman legal, di ba? Legal dito yan, eh, di ba? Unless sa atin kasi talagang medyo no, no, no eh. Thailand, meron doon. Saka Singapore, meron silang place para doon lang.
Isa-subscribe ka namin. Kailan mo yan i-upload?
Oo naman. Baka mamaya paggaling ko sa hotel.
Mamaya i-upload.
Upload ko mamaya to. Hindi ako nagkakat, kamahalan idol.
Pangalan
Hindi ako nagkakat.
Kamahalan.
Hindi ako kamahalan idol. Hindi ako nagkakat ng video.
O sige, happy hour.
Rektahan ako, kaya nga baka makapiright ako eh. Ayan oh.
Happy hour.
So dito, sige, kabayan, ano masasabi niyo sa kabayan natin na dayo rito na maghahanap ng inuman? Saan? Siyempre sa inyo.
Punta na kayo sa aming bar. Murang-mura, abot kaya.
Okay. Okay.
Barley and Hops.
Okay, pero yung iba naman na gusto may babae isang banda.
Lahat dito, kuya, marami.
Ah, hindi.
Pag umupo kayo, lalapitan kayo ng babae.
Okay, alam nyo na. So, alam nyo na yun, diskarte nyo na yun, bahala na kayo.
Oo.
Basta ang akin lang, inom tayo sa kababayan natin. Sa kabila, nakapangako ako sa may ano, mga Thai food naman. Meron doon yung makukulit. Dito, anong street ka dito?
Pacific, Pacific.
Hindi, ito to, yung kahabaan na yun doon.
Oo. Oo, doon.
Anong tawag doon? Anong Pacific.
Pacific.
Ito, anong street to?
Changkat, Bukit Bintang.
Bobo tsaka Pacific parehas. Parehas lang Changkat.
Street to. Barley and Hops.
Ah, okay. Okay ha.
Happy hour.
Puntahan yung mga kababayan natin.
Okay, kuya, i-subscribe ka na.
Okay, possible, sige, try ko mag-trip bukas, baka sakali baka may umupo.
Sige, i-search ka namin.
Eh, may umupo, may ano, ha? Okay mga lods, dito kasi sa Malaysia talagang ano yan, legal yan dito, di ba? Okay lang dito, di ba? Mahalaga masaya tayo. May asawa na.
Wala.
Ah, ikaw may asawa na.
Meron.
Sana all, di ba? Very beautiful, Pilipina, brother. <laughs> Thank you, thank you, mga kabayan. Salamat, salamat. May mga Pinoy ba dito? Thank you, thank you. O, di ba mga idol? May kababayan tayo dito. Ganun lang talaga gagawin natin, di ba? Hahanapin natin yung mga kababayan natin nagtatrabaho ng parehas dito. Walang masama ron, di ba? O. Ako nga dati, mga idol, burger machine ako eh. O, first job ko yun. O. SM din ako, mga idol, di ba? Alam mo, ano yan eh. Alam mo, mga idol, hindi masama yun eh, di ba? Strive tayo, kayod tayo, mga kababayan, di ba? Ganun lang kasimple yun. Kasi dito maganda kahit saang maganda. Maganda kahit saang lugar, pag nagtagalog ka at narinig ng kababayan, magtagalog sila para, di ba? Sasagutin ka nila mga idol, walang, oy, hay, hay.